Bibili nga kami.
Hindi po, free po kayong dalawa.
Wow, grabe. <laughs> Wow, thank you, ma'am. Sarap, kalalaki, guys.
True.
Masarap ba? Masarap, masarap, masarap. You know. Kasarap talaga ng siomay na yan.
Paubos ko na nga eh.
Pabos mo na. <laughs> Dog! Cheers! Lemon Ninja! Get out with me! Grabe guys, ang sarap ng buko. Di naman halata, pati rin sa akin kinuha. <laughs> Ang masarap guys.
At nakuha nga neto ang aming pansit. Sa halagang 135 pesos, ganito na siya kalaki.
See?
Oh, malaman po yan.
At tunay nga, sadyang malaman talaga. At namili na nga ang ate nyo. O diba, grabe malaman. Ang sarap niyan, promise.
Narito tayo ngayon sa Balamban Festival ng Santiago City.
At papasyal tayo ngayon dito. Peace out. Ganda naman yan. Happy yarn. Dahil mga benta rito guys. Oh. Ganda rito.
Sa mga gusto mamasyal dito, punta na kayo. Piyesta namin dito sa Santiago, guys.
Yeah. Ganda rito. Yung ganda nun oh. Yun oh.
Tignan nyo naman.
Yun oh, yun oh. Ang ganda niyan oh. Oh, ang ganda niyan.
Asan?
Ikaw, ang ganda mo.
Ay. <laughs>
Ay. <laughs> Ganda naman dito.
Uy, kalbo, kalbo.
Bakit?
Pagkain.
Pagkain na naman? <laughs> Tara, pagkain! <laughs>
Yay!
Oh, so yun guys, kuha muna kami ng drinks tapos pagkatapos ng drinks, pupunta kami mamaya doon sa 135 na liyampang mahaba.
Drinks. Our favorite book.
Yeah.
Habang naghahanap kami ng drinks ay may followers na nakakilala sa amin.
Oh, wala pong problema.
<laughs> Libre na tayo ni Ma'am dyan.
<laughs> Hello.
Oh. Grabe naman si Ma'am.
So, picture muna.
Ayan, picture na tayo, picture.
Sobrang nakakataba naman po ng puso kasi may konti nang nakakakilala sa atin.
Kasi,
At inimbitahan nga kami ni Ma'am Krisha upang matry ang kanilang Lemon Ninja Drinks.
bibili nga kami.
Hindi po, free po kayong dalawa.
Wow, grabe.
Grabe ba?
<laughs> Grabe ba?
Pili lang po kayo.
Si Ma'am Krisha lang ata ang kilala kong tindera na ayaw tumanggap ng bayad. Charis! Kahit nag-i-insist kaming bayaran, ayaw niyang tanggapin. Kaya naman, ang sabi namin, gagawan na lang namin siya ng libreng promotional video sa kanyang business. Kasi sobrang natuwa kami sa kung paano niya kami welcome. Matatagpuan niyo nga po pala sila dito lang sa City Hall, bandang kanan. Hanapin niyo lang ang The Lemon Ninja.
Wow, thank you, ma'am. Masasabi?
Sarap. Masarap.
So, saan sila bibili?
Dito lang sa Lemon Ninja. Oy, makikita nyo to guys sa ano, sa City Hall po.
Yan. Yan.
Balamban Festival.
Yan. Thank you, ate. Thank you sa pag-treat sa amin.
Thank you po.
Thank you.
Yay!
Saan ka na naman nakapila? Pagkain na naman.
Aba, syempre. Ito naman.
Ayan na, titikman natin tong jumbo siomai nila, guys.
Baka mamaya sabihin nila, lamlamotet ako ah.
Hindi naman halata.
Eh, ba't tumatawa ka?
<laughs>
Guys, ngayon lang kayo makakita ng Jumbo Siomai.
Apaka-jumbo na mga siomai nila. Mapakita man.
O, diba? Ang laki.
Yan ang jumbo siomai, guys. 50 pesos lang.
Ano pong flavor?
Tapos, mas try nyo to, guys. Sobrang sarap ng lemonade nila.
True. Must try, guys. Hindi mo naman.
The Lemon Ninja. Kita ka dyan? The Lemon Ninja, guys. Yun o, ang sarap tignan nun, lalaki.
Ngayon lang.
Uy, ang ganda naman yan.
Yehey!
Kasarap, kalalaki guys.
True.
Sabi naman ni Kevin, poodle daw.
How was it? Uy, masarap yan guys. Dito lang yan oh.
Guys, homemade yan.
Kaya lang, hirap.
Chilling churros guys. Titikman naman natin.
Homemade po na siomay na malalaki.
Usually kasi ang siomay medyo
Opo. Naka-open lang sa ibabaw yung ano.
na medyo kulo-kulubot sa...
Sa gilid.
Sakto, sarap siya pag natimplahan mo na guys.
Pero pork siomay yan.
Masarap pa, masarap, masarap, masarap. You know. Kasarap talaga ng siomay na yan.
Paubos ko na nga eh.
Paubos mo na. <laughs> Eh, kamusta naman yung drinks mo from Lemon Ninja?
Uy, ang sarap, promise. First time ko lang nakatikim na ito, promise. I highly recommended.
Yun.
Pwede pa sa ano, sa health nyo, guys.
Hindi pa. Yan.
Pwede pa sa health nyo, guys. Tried and tested.
Sarap talaga. Busog! Cheers! Lemon Ninja!
True.
At after kumain, nakisaya nga muna kami sa fiesta.
Bayamba! Bella with me.
At after nga makisaya, kain na naman!
Dito tayo.
Buko shake. Ay, guys, ang binili namin. Buy one, take one.
Mahilig lang talaga kami sa buko guys.
At grabe yung servings nga nila dito guys. Grabe, tignan mo naman punong-puno at ang sarap niyan, promise. Must try niya talaga yan. Ang buko shake na 100 pesos lang, dalawa na.
Grabe guys, ang sarap ng buko. Di naman halata, pati rin sa akin, kinuha. <laughs> Akin na yan. Tama na. <laughs> Yan ang masarap guys.
At nakuha nga neto ang aming pansit. Sa halagang 135 pesos, ganito na siya kalaki.
Oh, malaman po yan.
At tunay nga, sadyang malaman talaga. At namili na nga ang ate nyo. O diba, grabe malaman. Ang sarap niyan, promise.
Ayan na nga ang aming mga order.
At gusto daw magkamay ni Commander, kaya nilagyan ko na siya ng gloves. O diba, ang sweet ko. At tinikman na nga ng ate nyo at masarap daw, approve. Kaya naman, dali-dali ko na kagad sinawsaw upang matikman. Nakaka-excite naman kasi. Confirm, masarap talaga.
Okay siya guys, okay. Sarap.
At ayun na nga, nakauwi na kami. Maraming salamat sa pagnood. Sayang pagiging cream.
Yay!
<laughs>